So guys, paggabi na guys. Anong oras na? six ten. So lilipat na ako doon para makakuha ko ng pictures. Ayan. Pupunta ko doon yung area. So ayan guys. Pag ganitong oras, marami ng tao. Kasi hindi na masyadong, masyadong mainit. Lahat ng kainan doon. Maraming pagkain dito guys. Masasarap. Mahal nga lang. <laughs> Dollar ang pagkain dito. <laughs> Maraming mga ano dito, apam. So wala silang ano, basurahan na area. Wala silang basurahan. This is your trash.
Yeah, have a cheers can.
Oh my God. Saan ba ang trash can? <laughs> Saan ba nilusutan ko? Ayan. Nandito na ako guys. So, nandito na ako guys sa lugar na pinuntahan ko kagabi. <laughs> Maganda dito guys. Maganda dito mag hangin-hangin. <laughs> Yan. So hindi ko na pahahabain ang aking video guys. Ah, puputulin ko na ito. Thank you so much for watching and please follow me.